Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas lumakas na nga po ngayon, ang Oklahoma City Thunder. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang excited na nga po si LeBron James sa mga bagong players ng Los Angeles Lakers. Base nga po mga katrops sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, ang OKC Thunder na nga po ang siyang number 1 favorite team naman na magkampiyon next year mula sa West, since sila nga po naging top 1 sa standings ng Western Conference last season sa kabila ng napakatinding kompetisyon dito ng mga koponan. Kumpara naman nga po last year ay tuluyan na rin naman nga pong naresolba ng kanilang front office ang problema nila sa kanilang lineup, kagaya na lamang ng pagkakaroon nga po nila noon ng napakanipis na frontcourt. At naisaayos nga po nila iyan sa pamamagitan ng pagkuha nila sa kanilang pinakabagong center na si Isaiah Hartenstein na ipangtatapat nga po nila sa mga big man ng kanilang mga makakalaban sa Western Conference. Bukod rin nga po dyan ay naitrade na rin naman nga po nila ngayon si Josh Giddey na hindi masyadong nakapag-ambag sa kanilang kampanya last season since hindi nga po ito naging fit sa kanilang playing time. Kaya mas pinili na lamang nga po nilang ibigay ito sa Bulls para makuha si Alex Caruso na makapagbibigay sa kanila ng veteran presence. Bukod rin nga po dyan ay malaki rin naman nga pong magiging impact nito sa kanilang depensa, plus makakatulong rin naman nga po ito sa kanilang opensa gamit ang kanyang dissenting shooting sa 3-point line. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang excited na nga na po si LeBron James sa mga bagong players ng Los Angeles Lakers. Maliban nga po mga katrop sa pagkuha ng Lakers ng mga bago at mga batang players ng nagdaang 2024 NBA Draft, ay wala na nga pong iba pang magandang move ang nagawa ngayong offseason ng kanilang kupunan. Pero sa kabila nga po niyan ay kumbinsido pa rin naman nga po dito ang kanilang superstar na si LeBron James. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa isang interview, sinabi nga po niya dito na napakalaki pa rin naman nga po ang kanyang tiwala sa chemistry ng kanilang kasalukuyang lineup kahit wala man sila ditong masyadong ginawang pagbabago ngayong offseason. Sapat na rin naman nga po ang pagkuha nila ng mga batang players, gayong alam nga po niya na malaki ang maitutulong ng mga ito sa kanilang team, lalong-lalo na si Dalton Knecht. Hindi na rin naman nga po siya makapaghintay pa na makasama ang kanyang anak na si Bronny James sa darating na training camp, gayong matagal na nga po talaga niya itong hinihintay. Yes, bilang isang ama nga daw po mga katrops ay ito ang pinakagusto nga po niyang moment na mangyari na makasama ang kanyang anak na si Bronny James sa loob ng court bilang magka-teammate.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.